Nawala ang signal. Buenos dias, damas y caballeros. I'm sorry ha sa mga sumali na kanina, nawala tayo eh. Ngayon, hopefully, nag-switch na tayo sa paggamit ng cellphone ulit. At hopefully, okay na yung signal ha. Okay na yung signal. I-kuha lang natin, monitor lang natin kung okay yung signal. So this is just a short vlog kasi in a while, medyo sira rin yung aircon natin na pupunta na dito yung mga <laughs> repairman. I would just like to relate to you na the fact that matutuloy yung third hearing ni Senator Imee Marcos sa pag-aresto ni Duterte sa Senate of the Philippines sa Committee on Foreign Affairs mamaya alauna. At earlier sinabi na ng Malacanang na bagamat earlier or about last week nag-issue na si Executive Secretary Lucas Bersamin ng memorandum at nagpadala na ng letter kay Imee Marcos na dahil sa executive privilege ng Malacanang or ng Executive Department, hindi sila mag-a-attend ng hearing. Pero siguro, na-realize ni President Bongbong Marcos at ni Bersamin na ang dami namang kapalpakan ni Imee sa mga hearings niya. In fact, siya pa nagbigay ng bala sa mga prosecution para palakasin ang kaso nila laban kay Duterte sa ICC. Kasi dyan sa hearing, sa first hearing ni Imee, kung saan nagtestify at nagpa-public or nalagay sa public record ang statement ni Justice Secretary Boying Remulla na ang nangyari talaga sa time ni Duterte ay mass execution talaga or massacre. At kaya walang record yan dahil walang blotter ginagawa noon. So kumbaga mas naging dehado pa si Duterte, mas lumakas ang kaso ng mga biktima laban sa kanya dahil sa hearing na yan. At nakita rin natin sa second hearing, yun, nagkalat rin si Bato de la Rosa na kung saan na doon lumabas yung balita na ukol sa ownership ng private ownership, pero privado naman, ng eroplano na ginamit sa executive jet na ginamit para dalhin si Duterte sa The Hague. At gumawa ng recommendation si Bato de la Rosa na dapat daw i-share daw yung impormasyon ng Senado kay President Donald Trump kasi galit daw si President Donald Trump sa mga tumutulong sa ICC dahil nga hinahabol rin ng ICC yung BFF niya, si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Pero sinabi rin naman ng Malacanang ni Undersecretary Claire Castro na dapat magbasa muna si Bato o mag-research ukol sa executive order ni Trump at hindi covered naman doon ang mga sa kaso tulad ni President Duterte. So, kumbaga, semplang-semplang. Kaya nakita ng Malacanang, eh bakit natin pigilan yung mga gabinete natin para mag-attend? Eh, palpak, semplang naman yung mga hearings ni Imee. Kaya kumbaga, wala no, this cannot do any damage sa kanila. Kaya pinayagan nila pumunta yung mga cabinet members and to set the record straight. Okay. I-play na natin itong press con ni Attorney Claire Castro last week and then we will give you our analysis. Uy, sandali, nawala. Okay. Pati, mahina ata signal rin dito ah. Wait, wait, wait. Bakit ayaw mag-play? Ayan.
Sound naman nawala. Ano ba yan? Ah, wait, wait. Naka-off pala yung kwan. Speaker.
Sa ngayon po ay according po sa office po ni ES, as we speak, hindi pa po ako nabibigyan ng anumang detail kung nakatanggap na po sila ng invitation. Pero so dapat sa invitation nakalagay po sana kung sino yung mga tao na iimbitahan. Pero nagbigay na po ng listahan ang Office of the
Ay, dali. Pati speaker nagloloko ah. Ano ba yan? Lahat na lang. <laughs> Dali. Ay, Diyos ko. Diyos ko, Diyos ko. Lahat na lang nagloloko ah. Pati speaker. Mga luma na kasi yung mga gamit ni VAD. Itong JBL speaker ko halos kwan na. Bumibigay na pareho. Sandali. Ah, sana.
Center on Transnational Crime, Executive Director Alcantara. Tatanggap na po sila ng
Okay.
Ma'am, nabanggit po ni Senate President Chiz Escudero that there will be government officials who will be attending yung next hearing ng Senate on the arrest of former President Duterte. Sino-sino po ang mga ito? And does this mean na nagbago na yung stand ng palasyo pagdating sa pagdalo ng mga opisyal sa Senate investigation?
Sa ngayon po ay according po sa office po ni ES, as we speak, hindi pa po ako nabibigyan ng anumang detail kung nakatanggap na po sila ng invitation. Pero so dapat sa invitation nakalagay po sana kung sino yung mga tao na iimbitahan. Pero nagbigay na po ng listahan ang Office of the Executive Secretary yung maaaring dumalo po sa nasabing hearing. Nakalista po rito si Secretary Jesus Crispin Remulla ng DOJ, Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, and Chief State Counsel Dennis Arvin Chan. Makakasama at nilagay din po namin sa listahan si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique A. Manalo. Philippine Center on Transnational Crime, Executive Director Alcantara. PNP General Rommel Francisco Marbil and General Nicolas Torre. From DMW, si Secretary Hans Cacdac. Kasama rin po si Special Envoy Marcos Lacanilao. And from the SEC, Attorney RJ Bernal and Attorney Ferdinand Logi Santiago.
Ma'am, what led the palace to reconsider?
Kung nagkausap man po sila ni Senate President Chiz Escudero, binigyan din po natin ng pagrespeto ang kanyang hiling. Kaya, provided of course, ito hindi naman din tatalakay sa executive privilege ng mga issues.
Pero to be clear, ma'am, these officials can still invoke executive privilege during the question and answer, no?
Opo.
Thank you po.
So, klaro yun. Mag-attend, pero mag-invoke ng executive privilege. Kumbaga, sampal nga yan kay Imee na hindi pumayag si Chiz. Itinapon sa legal division ang issue na ito at tinawagan na lang niya si Lucas Bersamin na sinabi hindi siya mag-issue ng, kasi di ba na-cite in contempt itong mga opisyales sila Richard. Pero sabi niya, hindi siya maglalabas ng arrest warrant, pero tinawagan na lang niya si Bersamin para kausapin na pa-attendin niyo na lang para hindi tayo magka-constitutional crisis, kumbaga mag-away-away yung legislative at executive department. So maganda naman itong move na pinakiusapan na lang niya para umattend at siya pagbigyan lang si Imee o mag-attend sila Remulla mamaya, pero they will still invoke the right not to speak about executive or matters of national security, matters of intelligence issues regarding the arrest of Duterte. So, kumbaga, parang consuelo de bobo lang na mag-attend sila pero hindi rin sila sasagot. Hindi rin sila sasagot lahat ng mga tanong ni Imee. So, ang question, isa-cite in contempt ba sila ni Imee? Ikukulong ba sila ni ipapakulong ba sila ni Imee? That's very unlikely kasi siguro ito parang kuwan na lang, parang napag-agreehan na lang lahat. Sila Chiz Escudero, sila Bersamin at saka si Imee. Parang bigyan na lang ng consuelo de bobo si Imee na para hindi masyado mapahiya. Sige, pagbigyan na lang. Mag-attend na lang. Siguro, and then tatapusin na lang yung hearing. Para si Imee, meron naman siyang masabi sa mga Duterte na may ginawa siya. Although useless naman. Si Sara mismo Duterte sinabi sa interview, eh wala na siya nakikita may mangyayari pa dito sa sa hearing na ito. Ha? So, kumbaga sabi niya, wala na, tapos na dito sa Pilipinas, hindi na natin maibalik na Duterte. Andun na siya sa The Hague. Hindi natin napigilan yung pag-alis niya. Kaya ang next shift na yung action nila doon na sa mga kina Nicholas Kaufman, ha? Na may update rin tayo diyan mamaya. Kaya yun na ang kwan nila, ang arena of battle or battle ground. Next battleground, and it is now being legally fought dyan at The Hague ng mga lawyers na nila. Dito tapos na yan. So siguro last hearing na ito, pagbigyan na lang Consuelo de Bobo kay Imee at pa-appear na lang yung mga cabinet members, although hindi sila magiging very open kung ano man mga sikreto na nangyari. So kumbaga parang sampal pa rin ito kay Imee. Parang sige, pagbigyan mo na lang yan hanggang matapos na yan, para matapos na yan, and then move on na tayo. So yan na lang man nangyari. Kaya nagbagong isip na Malacanang. At whether ipapaaresto natin ito, maganda tingnan. Orderan niya, ipapasite in contempt niya. So, maganda sana tingnan yan. Pero I doubt it that will happen. Ha? I doubt it. Baka, syempre, ma-expect natin, baka ngayon na naalam na nila Alan Peter Cayetano, nila Cynthia Villar, si Jinggoy Estrada na pupunta mga cabinet members, baka pupunta sila. Although si Jinggoy, sabi natin noon, parang nagbahag buntot na dahil nakita niya, pinaramdam siya ni Marcos kung ano pwede mangyari sa kanya sa mga kaso niya sa Sandiganbayan. Maibalik yung, kasi hindi pa tapos yung mga kaso niya eh. Out of bail lang siya eh. So pwede i-resume yung mga kaso at pwede hilain siya ni General Nick Torre. So tingnan natin kung pupunta ba siya at kukumprontahin siya ulit. Kukumprontahin niya ulit ang posible mag-aresto sa kanya na si General Nicolas Torre. So yan muna update natin, and we'll be coming back with that hearing. Tingnan natin kung may mga relevant issues na discuss dyan later on. So andito na yung magre-repair sa aircon ko. Narinig ko na yung sasakyan nila. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.